Ay, may saging tayo. Sako. Sako to. Lagyan natin sa bag. <laughs> Dahil yan hilaw pa, iwanan natin yan. Akyat tayo dun sa ano. Yung ano pala, oh. Ay, maluya pa. Atay. Kuha tayo ng luya. Wala kasi akong dalang itak. Daming luya to. Yan po, oh. Kaso wala tayong dalang itak. Maraming tanim dito. Bubulsa natin. Next step tayo ngayon. Ang luya pa, oh. Ito na yung pinakabukid namin. Ito yung mga saging na to. Ito, tanim ng papa ko yan. <clears throat> Yan pa, oh. Sira siguro to. Ayan, sira. Tigas. Sira yan. Yan, ang ilog na to. Akyat tayo dun. Diyan, sa pinakaibabaw, may po. Ayan, dyan. Patag yan dyan. Tingnan natin yung kalabasa kung may bunga. Parang walang bunga. Shortcut tayo, shortcut. Sa bundok. Ayan ang kalabasa, oh. Walang bunga. Ewan ko kung meron o wala. Parang wala. Parang mayroon, parang wala.
<coughs> Paside tayo kasi hindi makaya. Sobrang tarik. Ayun o. Ayan guys, ganun katarik yung bukid namin. Ayan yung mga puso ng saging na yan guys. Tatapon lang yan. Slide tayo. Dito tayo. Ayan, daming bunga ng papaya. Yung papaya dito guys, yung makikinabang na lang yung mga ibon. Ayan o. Mga saging. Mga ano na. Ayan, puno ng santol. Ang liit pa niyan dati.